Nakasarado, sir. Tulong niyo lang, sir, sa pag-aaral ko lang po.
Pagbabiyahe po sa Christmas. Ano yung madam sa
Balik na lang kayo.
Ano?
May time.
Di ba may nakikita?
Jay! Huwag mong seryosohin yan. Pretties lang ni Ate Belen yan.
Sir, mag-aalok lang ako sa inyo, sir. Kumain ng Antipolo.
Yan po yung may-ari.
Ma'am, para makabenta lang.
Dinarayo ang kanyang suman at kasoy. Ito si manager.
Ma'am, bili ka naman.
Yan. Sagot niya raw. Mga guys, good morning. Pag gusto niyo pumunta rito, ito lang po. Yung stall ni Ate Belen. Belen. Belen Store. Madilim. Puro pretty sila. Ah. Baka malugi naman si Ate Belen, puro pretties na lang kayo. <laughs> Sabi ko, puro pretties na lang, baka malugi naman kayo.
Kaya halagang 50 lang.
Ayan, madam, pagbabiyahe.
Ayan mga kasama ko, nagbawas ng kasalanan. Mga tugang, nagbawas sila ng kasalanan. Simba. Katatapos lang mag-jogging.
Ma'am, aalok na lang ako, ma'am. Pambaon na lang ng anak ko sa school. Kahit isa lang po. Kumain ng Antipolo, tita. Madam, baka meron na anak ko dito. Kahit isa lang po.
Dito mga guys, dinarayo ang suman sa Antipolo. Ito po yung kilala nila rito. Suman at kasoy. Kanya-kanyang suki yan. Siyempre, pasarapan ng luto. Pati suman, kailangan ng suman malambot. Para pag natikman mo, babalik-balikan mo. Ito nga si ate, oh. Oh, bumili. Okay, picture muna, picture. Oh, picture wait lang. Yan. Yan.
Kapangalan ko.
Ito po yung may-ari. Picture kita, te. Oh, para i-upload natin sa YouTube. Oo, pinopromote namin yan. Na-upload ko na yan, Ate Belen. Ah, salamat po.
Nandito yung kapatid ni Mari.
Si ate. Ang laki. Nakaharang sa gitna. Kakagulo.
Mahal kapag may nag-aahente sa inyo, madam, direkta kayo sa pwesto.
Kailangan daw. <laughs> May nag-aahente para diretso sa pwesto. Siyempre kasama na yung parking. Ito yung mga boss ko. Mga boss ko na to ngayon. Dati nung araw maliliit pa ito, anak ko. Yan. Sila na naglilibre sa akin. Mahanap buhay na sila. Yan si Donya, oh. May bit-bit.
Ang 100 sa Tiangge.
100 ganyan. Magkano dito yan?
Ito ang 50.
Ha?
Parang ano, konti lang to.
Sige nga.
Eh di bumili ka ng dalawang 50 mo mas marami.
Natikman natin. Lagyan nyo. Tikman natin.
Eh, free taste naman, pwede na yan. Nakuha na yung mga free taste.
O, pengi kay Papa mo.
Tikman natin. Ano lasa niyan? Magkano to?
50. Sandaan yan.
50 raw.
Sandaan yan sa sandaan sa Tiangge yan eh.
Ay, siyempre, nagpatubo na rin. Kalahati ang kanila.
Asa na si tita?
Bakit pagmarating?
Nagpapakyaw pa ata ng kasoy. Papakyaw pa ng kasoy. May nakilala ata. May nakita doon. Wala pa yung kasama namin isa.
Pa-promote tayo.
Ito ito, oh. Namakyaw ata. Ang daming binili, oh. Pasalubong daw sa puta. Siyempre, kasama na yung kapitbahay.
Ano yun? Oh my God! Wow! Tumawag si nanay, akala ko siguro di ba?
Sino?
Masasaya sila. Katatapos namin mag-jogging. Pauwi na kami mga guys. Mura daw yung kasi 50 lang nakabalot na pero marami. Kaya pag doon sa Tanggian, may mga nag-ikot-ikot doon, 100 na. May tubo na sila ng kalahati, walang kahirap-hirap. Hindi sila nagluto. Si manager, walang pasok. Yung nakajacket na kulay itim. Papunta na kami ng parking mga.